Puta, balo mga idol.
Oh, balo yan?
Oh,
Uy, balo.
oh mga idol. Tos. Na.
Oh, si.
At ito na mga idol.
Uy, karambal-kambal sila.
Oy, apat na piraso. Patay. So, yan. Yan ito mga idol. Oh. So, bali, sinubukan ko mga idol yung aking lambat na ginawa. Ari-ari lang sa tabi. So, inari namin ito ngayon mga idol. Mga alas 5 ng madaling araw. Ngayon mag-aalas 6 na ng umaga. Yan. So, nakaari na kami mga idol. Yan o, ang ating lambat. Mababaw lang ito mga idol. Nandito kami sa gitna ng bahura. Yun. Yan, yan, yan. Maitim na yan mga idol. Saka ito sa kabila nito. Yan, ito ng bundok. Yan, bahura rin yan siya mga idol. Dito kami sa gitna mga idol. Pero mababaw na parte ito mga idol. So yun, sa taas merong nagbabatak ng kanilang lambat. So ang atin ito mga idol, pangisda ito. Yan o. Mga idol, sabay uwi.
Hmm? Batakon taro pa? Batakon taro?
Pandaw na mga idol, batakin na namin. Bay uwi na mga idol. Wala nang maulam.
Uy, may pang ara da.
Ano ba?
Ito pala ang pantarawis. Oh, ta. Unang bangka mga idol.
Ayan, mayroong
Tos mga idol, baritos. Ang baldi.
Kapag lang sa unahan.
Ang ito.
Ha? Ito tatalong ba?
Ang baldi.
Wait lang.
Ang baldi niya pa.
Nagapili ba yan siya, Papa?
Bato na nag oh. Oh, unang isda natin mga idol. Oh, baritos. Baritos, baritos.
Ano ba yan? Buslus yung tang dia?
Merong tamban mga idol.
Tamban ba yan?
Oh, tamban tuloy.
Oh, sorry.
Tamban nga mga idol. Oh, sa ating lambat. Ito kasi mga idol ng matanggis yung ating lambat. Tapos may dubli siya. At ito mga idol, oh.
Mayroong...
Puta. Balo mga idol.
Oh, balo yan?
Oh.
Balo pala yan. Balo.
Pangalawang isda, pangatlo mga idol, pangatlong isda natin. Dito lang ito sa tapat mga idol. Sila ng pangulam. Oh. Pangalawa. Yun pa mga idol, meron pang pumuputi.
Oh, mayroong pang.
Oh, baritos. Pati bato.
Ay, bato.
Oh, mga idol. Baritos.
Oh, mga idol, yun.
Ano yan?
Mayroon pang barito.
Oh, baritos. Yun mga idol, nadagdagan. Oh, malaki-laki na ito. Lakas tayong partner mga idol, kaya sinama ko yung aking may bahay. Kataon din na Sabado.
Paulam na mga idol. Wala nang pang-ulam. Oh, baritos mga idol, baritos.
Ayun, meron. Baritos again.
Bago ulit, baritos.
Bakit meron na lang baritos pa?
Huli niya mga idol. Oh. Ah.
Oh, si!
At ito na mga idol.
Uy, karambal-kambal sila.
Hoy, apat na piraso. Patay na.
Maliliit na lang. Pero pwede na.
Ya, may kabila sa lagi. Tarbidan niya. Pampaksiw mga idol. Wala, tira lang.
Kahit yung sa ilalim mo.
Tagal na ng balde kaya ano sila mo? Ito pa mga idol, nadagdagan ng baritos.
Baritos.
Mayroon ding isang lapu-lapu mga idol. Oh.
Uy, may lapu-lapu maliit.
Diyan sa mababaw. Ang bahura mga idol. Yan oh.
Ay, sorry.
Ito pa mga idol, mayroon pang maliliit mga isda. Yan oh.
Bago na yan. Hello, tatlo sila.
Oh, yun mga idol, nandito na kami sa tabi ng aking may bahay. Yan. Nakababa na siya mga idol. So ito yung aming binabarahan, mabato. So yan, ito na yung kabuuan ng ating huli mga idol. Oh. Pangulam lang sa umaga. Yan oh. Ito. Laking balo mga idol. Isa. Yan pa oh. Balo. Yan lang sa harap ito mga idol.
Ito pa. Tatlo. Yan. Apat mga idol. Ano, pang apat. At meron tayong baritos din ito mga idol. Oh. Oh, ito yung ating huli ngayong umaga. At uwi na tayo mga idol. Dahil may gagawin pa tayo sa bahay. Nagdilin lang tayo ng mauulam mga idol. Yan oh. Silay-silay dala mga idol. Yan. Oh. Ito mga idol, oh. Mayroong lapu-lapu. Yan yung kabuuan ng ating huli mga idol. So yan, maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan mga idol. Oh. Yan ang aking may bahay. Kami sisirit na.